Siyento porsyento na subot na handa ang Virac P N P sa papaabot na barangay asin Sangguniang Kabataan Elections o B S K E ngunya na Oktubre trenta. Ini ang asigurasyon kang tagapagtaram kang hepatura na si Police Staff Sergeant Renen de los Reyes. Ini durante kang ginibo nindang assessment kaibanan ang COMELEC kang nakaaging Setyembre. Handa na maging ang kwarenta y sais na voting precincts na gagamiton kang sesenta y tres na barangay kang banwaan sa gigibo na pirilian.
Padagos po ang satong Comelec checkpoint uh, and nakikiurong po ako sa iba na pag po sa Comelec checkpoint po, kalmado sana and uh, magpundo and then ano po, uh, ibaba ang saindang, kung naka four wheel, ibaba ang saindang pong so, ano baga po, so sa bintana ninda and uh, kalmado sana po permi po, di po matakot sa ano po, taday mo po nangaon, nangaon ng pulis.
Maugma man na ipigiras kang tagapagtaram na mayo sindang naitalang election-related crimes, maging nagbayolar sa gun ban, asin iba pang ipinagbabawal kang COMELEC, arog kang premature campaigning, asin vote buying.
Sa ngunyan di kita nanotaran na mga violation po pag-abot sa election, yung paabot na election, and we look forward po na day po talaga ki may magbalgar po sa elec- this coming election period po. Uh, pagtapos kang barangay N S K election, uh, padagos po ang ano po sa barangay na magtirinuan manggiraray and magkaigwa ki harmonious relationship ang mga kada sa barangay po.
Mientras tanto, kang nakalihis na Sabado, Setyembre trenta, nakisumaro man ang hepatura sa Pidal para sa Ligtas at Mapayapang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections na pig-organisar kang Bicol P N P. Pinuunan ang pagtiripon sa Virac Plaza Rizal sa Barangay Salvacion, kang nasambit na banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.